Pero yung bata po, pasyal-pasyal din.
Oh, andito siya, hindi nga lang kayo nagpang-abot. Pag alis niya ng 7, siya namang punta niyo ng 8.
Ah, okay. Good. Di ba? Pero matanong lang, bakit naghiwalay sila ng asawa niya?
Ganun. Nung ano pa to, ang kwento kasi nito, doon kay Kuya Ramil, mali pa yung sa anak niya ng babae na daw. Yun ang kwento nito. Eh, iniwanan, mali sila mag-ina, 1 year old pa lang yung bata. Ngayon, sa napadpad sila ng Bulacan, Marilao, nakilala niya yung Jeffrey. 10 years silang nagsama.
Hello po. Kumusta, ate? Kumusta ka dyan? Nandiyan si Ate Mareng?
Naku po!
Ay, naku po.
Ang kalat!
Ha?
Ang kalat ng bahay namin, sir!
Bakit nga ba makalat?
Eh, nag-aayos ang asawa ko ng kulungan ng manok. Roberta, itabi mo nga muna, re. Pa!
Sige, okay lang po. Dito na lang sa labas kung okay lang. Para hindi kayo maabala.
Ayan, hindi pa ako hindi naman nag-abiso. Sabi niya. <laughs>
Dito na lang tayo, okay lang?
Okay po.
Si Ate Maring, Ate Maring.
Kakaiya tuloy.
Ay, Ate Maring, si ano pang...
Ba't ako? Ate Lisa, lika! Si Lisa!
Si Ate Lisa.
Maring ha?
May upuan na, Ate Lisa.
Meron na dito.
Sige, ako na po. Ayan, pare. Sige doon ka, Ate Lisa.
Eh, ikaw mo po dun.
Parang ang saya-saya ni Ate Lisa.
Eh, nakita na naman daw kayo, sir, eh.
Hala. Upo po kayo.
Ay, kasali ako?
Ayan. Opo.
Ay, ba yan? Di pala naglilinis.
Okay lang yan. Oo. Kumusta ka?
Okay lang po.
Ba't ang saya-saya mo na naman?
Ah, nakikita kayo.
Ha?
<laughs> Nakita ko kayo.
Nakita mo ako.
Opo. Kanina naganda ko.
Napadaan lang kami. Sabi ko, kumustahin ko kaya si Ate Lisa. May pupuntahan kasi kami.
<laughs> Nita?
Oo. Doon sa dulo.
Ay.
Ah, sa Pagbawan siguro. Nagbabara-barangay si sir, eh.
Opo. No? Kumusta naman si Ma'am Maring? Maring, bakit Maring?
Palayo ko po yun, pero Vicky po.
Anong totoong pangalan niyo po? Ha?
Vicky.
Ate Vicky. Kumusta ang buhay?
Ito, kahit mahirap, nakakaraos naman.
Oo. Ilan po anak niyo?
May 5 po, sir. 4 na lalaki, isang babae.
Ilan taon na yung panganay?
26 na po.
Ah, okay. Pumunta kami dito nakaraan, wala kayo.
Oo, inayos ko yung problema ng anak ko sa Bulacan. May konting,
Okay.
Alam niyo na, pagka anak ang problema, magulang ang...
Opo. Ganun talaga ang papel ng magulang. No?
Asan po asawa niyo?
Andyan po nagluluto.
Ah, nagluluto. Anong ulam?
Tilapia.
Tilapia.
<laughs> Nick! Talaga to si Kilay, oh, pasaway.
Anong hanap buhay niyo po?
Kargador po ang asawa ko sa may kawayan.
Kargador sa Meycauayan?
Opo.
Eh kayo naman, sa bahay lang.
Ah, sa bahay lang.
<laughs> Matanong ko lang, Ma'am Vicky,
Yes po.
bakit anong nangyari at napunta sa inyo si Ate Lisa?
Ang kwento ko talaga niyan, andun po siya sa pinsan niya, kay JR. Yung pong konting ano lang po ng konting banda ron pa.
Mga dito.
Opo.
Eh ngayon, ewan ko kung anong may something na ano silang magpinsan.
Mm.
Nung nag-7th birthday yung anak kong pangapat na lalaki, hindi na sila umalis sa bahay.
Sino?
Silang magnanay. Sabi sa akin, ang ganda pa sabi ko, Pi, kumuha ka pa ng manok dyan tsaka spaghetti para hindi na kayo kako magsaing ng nanay mo.
Mm.
Sabi niya, Mo, ayoko na, dito na tayo, ang sabi ng anak.
Mm.
O bakit? Tapos umiiyak daw. Ba't umiiyak ako? May kasalanan ako, Maring, gusto ng anak ko, dito na lang daw kami. Dapat tingin ako sa nanay ko kasi buhay pa yung nanay ko noon.
Oo.
Sabi niya, okay lang, nay. Pero asawa mo, tanungin mo. Kilala ko naman asawa ko, nay, suportado yun kung ano yung ano ko, sinusuportahan niya ka ako.
Mm.
Hindi na ako nagdalawang ano. Sige, okay lang, dito na kayo. Ngayon, kung ano yung kaya kong ihap ano sa pagkainan, pagtiyagaan natin, pagsaluan natin. Yun lang naman kako sa kanya.
Mm.
Mula grade 7, 8, 9, and 10. Ay, 9 lang ano, 7, 8, 9. Ako na nag-ano doon sa anak niya. Then, nung 10 na, nag-decide na ako na ibigay sa ama niya kasi hindi nagsusupport.
Ah, hindi yung anak niya, hindi sinusuportahan ng tatay.
Tapos, hindi ho sinusuportahan mula noon hanggang ano. Kaya sabi ko, kinumbinsi ko to, oo, kinapalan ko ng mukha ko mag-decide para sa kanila mag-ina, para naman sa kapakanan ng bata, para makapag-aral.
Mm. Mm.
Kaya sabi ko dito, ikaw, payag ka ba o hindi? Kasi siyempre siyang ina.
Opo.
Nasa kanyang final decision. Sabi niya, umiiyak siya, oh sige, ikaw, sige, ano mo, para makapag-aral. Sayang naman matalino yung bata. Kung sa matalino, matalino yung bata. Kaya sabi ko, sige, let go mo. Di ka naman kako kakalimutan yan. Kahit makapagtapos yan, ina ka pa rin niya.
Oo, alam pa rin, no?
Mm-mm.
Pero yung bata po, pasyal-pasyal din.
Oh, andito siya. Hindi nga lang kayo nagpang-abot. Pag alis niya ng 7, siya namang punta niyo ng 8.
Ah, okay. Good, di ba? Pero matanong lang, bakit naghiwalay sila ng asawa niya?
Ano? Nung ano pa to, ang kwento kasi nito, doon kay Kuya Ramil, mali pa yung sa anak niya ng babae na daw. Yun ang kwento nito. Eh, iniwanan, mali sila mag-ina, 1 year old pa lang yung bata.
Mm.
Ngayon, sa napadpad sila ng Bulacan, Marilao, nakilala niya yung Jeffrey. 10 years silang nagsama. Pagkatapos no, nung nagkaganyan na, massage ano to eh, therapy.
Oh. Ah, therapy siya.
Oo. Ngayon ho, nung ano na, mga 10 years po siguro sila nagsama, may nga, naging anak din sila, pero hindi pinalad na mabuhay.
Nung nagkaganyan na po sir, iniwan na.
Ah, nung nagkaroon ng sakit, iniwan.
Opo, itinakbo yung motor, itinakbo yung cellphone. Iniwan sila mag-inang parang ano.
Kawawa naman. No? Yan ang mahirap sa ano, no? Hindi pare-parehas ang tao.
Hindi ho.
Sa umpisa, mangungumpisal, mahal na mahal kita
Mm.
Oo, susungkitin ng buwan, langit para sa'yo, yun
Hmm.
para sa'yo.
pala. Hmm. <laughs>
Gagawin ng lahat, mapauo ka lang.
Hmm.
Oo nga, ngayon wala.
Oh. Sinuyo ka ba ng gusto, ate?
Sino po?
Yung asawa mo nang iwan sa'yo?
Dalawa po is
Si Jeffrey.
Si Jeff. Oh.
Hmm.
Ah, so ibig sabihin, dalawa rin yung asawa mo.
Yung una, namin.
Si Ramil, yung tatay ng bata.
Kasi opo, kasi ano, eh, babaero.
Yung tatay ng bata. Babaero sino?
Asawa ko una.
Mm-mm. Ay si Jeffrey, hindi siya babaero.
Kaya hindi, sakit. Hmm,
Pero si Jeffrey, wala kayong anak.
wala po.
Walang nabuhay.
Wala na buhay.
Buhay.
Okay. Mahirap nang halungkatin ang lahat.
Hmm, nga po, eh.
Oo. Ano lang, napadaan lang ako dito.
Hmm. Hmm.
Kinumusta ko lang kayo.
Opo, opo, opo.
Na sana maging okay dahil bata ka pa.
Hmm.
Sana makarecover pa.
Mm.
Kumusta naman ang pera mo? Anong binili mo sa pera?
Bumili ako gamot ko.
Gamot mo.
Hmm.
Good for 2 months.
Ah, good for 2 months. Okay.
Tapos bumili may kakain.
Pagkain.
Hmm,
Mm-mm.
Biskwit, gatas.
inuman.
Kailangan kasi may stock talaga siya kasi maya-maya kumakain siya eh.
Gatas.
Oo. Pero hindi na nakapagtrabaho.
Hindi pa.
Eh, ano, hindi ko siya sa bahay,
May
Opo.
pinaghuhugas ko ng plato at pinagbobomba para hindi po siya na i-stock.
Oo.
Kaya kahit papano, gumagalaw po siya.
Gumagalaw. Oo, tama yun. Mas lalala pag hindi gumagalaw yung mga ugat, no?
Oh, yun nga ho.
Kaya hanggat kayang maglakad-lakad, magwalis-walis,
Kaya, kakayanin.
Mm.
maghugas kahit mabagal, kaysa naman nakaupo ka lang 24 hours a day, 7 days a week nakaupo.
Opo, gano'n.
Nakakamatay.
Oh, nakakamatay ba yon?
Nakakamatay yung naka-stock ka lang nakaupo.
Oh, nakaupo ka lang.
Oo, hindi gumagalaw, hindi nag-aano yung mga body part
Nag
Tapos kain tulog lang.
mo. Oh, yun nga ho.
Mabilis ka lalong baka ma-double stroke, no? Kaya tama yon.
Oo nga po.
Hanggat kayang igalaw, galaw-galaw.
Oo, galaw. Hmm.
No? Ano sabi ng mga kapitbahay? Napanood nila yung videos mo.
Ang daming comment.
Ha?
<laughs> Ang daming comment lahat.
Ang daming comment.
Oo.
Ano sabi ng anak mo?
Hindi ko makita anak ko, hindi ko
Sinend ko yung video niya eh. Ewan ko lang, di pa naman siya tumatawag.
Na-upload na ba sa page yun? Oh.
Yo, napanood na namin.
Ah, napanood nyo na.
Hmm.
Hindi pa nakita ng anak mo?
Hindi pa, ewan ko dun.
Oh. Ha?
Ewan ko dun kung napanood na. <laughs>
Anong sinabi mo sa sarili mo? Napanood mo yung sarili mo?
Hmm, ang saya, ang saya.
Ha? Masaya.
Opo.
Bakit masaya?
Kasi lahat ng ano ko alam
Nararamdaman mo.
Nailabas.
ko.
Yung tinatago mo rito.
Oo.
Nailabas.
Oo.
So ngayon, di ka naiiyak.
Oo.
Uy, ba't ka umiiyak?
Oh, ba't ayan na naman. Pahinga lollipop.
<laughs> Oo. Ah, titigil ba pag may lollipop?
Hmm.
<laughs> Iniiwasan ko yan na bigyan ng kahit konti lang kasi emotional siya.
Hindi.
Ah.
Hangga't maaari 'pag alam ko nagsisenti-senti na yan, gumagawa na ako ng para kong kengkoy, 'di bale nang magmukha akong ano, mapatawa ko lang yan.
Mm. Oo. Oo.
O 'pag napatawa ko na, wala na, okey na siya.
Matanong ko lang, Ate Vicky, bakit mo siya tinanggap? Bakit ganun mo siya kamahal?
Tanungin pa ba yan, sir?
Eh, siyempre, hindi mo kaano-ano yan.
Kapwa ko tao yan, sir.
Eh, hindi mo kadugo yan eh.
Kahit sinong gusto, okey lang yun. Ang sa akin kasi, ang pinagpapasalamat ko una-una sa Diyos, yung kabutihang mayroon ako.
Eh, pabigat lang yan.
Naku sir, hindi naman.
Ha? O, hindi naman katrabaho eh.
Hindi naman. Okey lang.
Bakit mo tinanggap?
Eh, yun nga ho, kapwa ko tao, isa pa babae din po ako, ina rin po ako. What if mangyari rin sa akin yung ganyan sa kanya, oh, paano natin ano, maling magbaliktad yung sitwasyon, oh, 'di aasahan ko rin na mayroong isang taong kaya akong tanggapin na gano'n ako, na kahit simpleng ano lang hindi ako makakarinig ng sermon, ng panunumba, okey na sa'kin yun.
Oo. Mm. Oo. Napakabait mo, ma'am, no? Tama yung sinabi mo, ma'am.
Hindi lang yun, sir.
Kung ano ang iyong itinanim, siya rin ang aanihin.
Yun din yung oo, yun yun para bang pasaporte ko na pagpunta ko kay God.
Yes. No?
Kasi wala na buhay natin si ano lang, dadaan lang. Pero yung magagawa mong kabutihan at mabuting asal at mabuting ano sa kapwa mo, maiiwan dito yan. At magiging aral pa sa mga taong makakarinig o makakapanood ng video namin. Dahil nandito yan eh.
No, nasa puso.
Dito lang nakikita yan. Wala sa mata, wala sa isip, dito.
Nasa puso talaga, no? Yung pag...
At isa pa pinagsasalamat ko, sir, ang asawa ko.
Oo.
Kasi po, since na, hindi lang po siya kasi, may mga nagdaan pa kaming mga anak-anakan na lumaki, nung kaya ng katawan, umalis na.
Mm. Mm.
Last yung aking bakla, si Rhea May. Hi, Rhea May, anak.
Mm.
Ingat ka dyan. Yung bakla ako na halos nagpalaki din.
Mm.
Eh, okay lang. Hindi lang siya. Sabi ko nga, sir, kung ako yung may kakayahan, what if?
Mm.
Pamudmud ko sa kapwa ko mahirap.
Mm.
Kasi, di mo naman madadala sa taas yun eh.
Opo.
Di mo magandang bahay, magandang sasakyan, masarap na pagkain. Kung makikita mo naman yung kapitbahay mo o yung mga kapwa mo ano na salat sa, alam nyo na.
Mm.
Pinagpapasalamat ko rin mula umpisa, ang asawa ko nandiyan nakasuporta. Yun lang lagi kong inaano sa kanya na kahit ano mo yung dumaan sa amin na ano, nandyan siya.
Hanap buhay na asawa niyo?
Kargador lang po sa palengke, may kawayan.
Magkano sweldo niya?
550 po.
Arawan.
Oo.
Lingguhan po siya magpadala, oh, yun bina-budget ko na po sa bahay, sa mga anak ko, dalawa nag-aaral pa.
Hmm. Kumusta naman, anong nangyari dun sa sinasabi mo yung bakla na ano,
Ah, andiyan ho, nagtatrabaho sa Manila ngayon.
Oo, siya
Eh, ayaw na ho niya magpatuloy pag-aaral, eh, sa Salinap nag-aaral yun, ayaw na.
pinalaki ninyo yun?
Oo.
Kanino anak yan?
Yung kapitbahay din po namin dito na dito na rin na po namin pinatira.
Hmm.
Oh, eh, siyempre kapitbahay namin, oh, pagka pinapalo ng nanay o tatay tatakbo sa'kin 'yan, "Tita, tita ganito yan." Hanggang nakagawian na niya sa amin ng nanay ko. Kaya nandito siya, kaya pagka nagbabakasyon 'yan, dito ang punta.
Ah.
Hindi naman nakakalimot, awa ng Diyos.
Wow, napakabait niyo po ano?
Hindi naman sir, lumalaki ang tenga ko.
<laughs> Ibi-bless ni God yung mga ano, kabutihang ginagawa niyo.
<laughs> Ay yun okey lang ho yun basta okey lang yung walang magkasakit sa mga anak ko na grabe, okey kami yung nakakaraos kami araw-araw.
Hmm.
Malaking blessing na sa akin yun, yung hindi kami naghahanap ng uutang ka doon, hihingi ka doon, sa panahon ngayon napakahirap ng ano.
Hmm. Tsaka ano 'no, nakita ko sa inyo, isa isa na naman po kayong patunay na kung sino yung mga mahirap, kung sino yung wala, sila yung napakadaling lapitan at madaling magbigay.
Oo, totoo yan. Yung meron, yung sagana sa lahat, hindi naman nila lahat sir, pero talagang kahit 20 hindi ka makahingi.
Oo. Opo.
Naalala ko nung namaga paa niyan, pinsan niya mismo ang nilapitan ko para isakay ko siya sa ano, yung ano ng patrol ng barangay, madala sa talang.
Oo. Hmm.
Wala. Oh, eh, pinsang buo niya.
Pinsan
So, ako na yung gumawa ng oo, parang hindi, yung ano po ng patrol, para masakyan kako sana para ano, eh, sabi niya, "Wag na kasi ganyan-ganyan naman, eh, kakahiya naman."
Ah, humingi ka 20. Oo.
"Ba't ka mahihiya, pinsan mo yun," kako. "Patutulong tayo para ganyan-ganyan." Oh, sa kapitbahay naman nanghiram kami 20 pamasahe papuntang Talang. Wala, ang nalapitan ko lang yung kamukha ko ring nangungutang din, pinahiram kami 100, ayun nadala ko siya sa talang para patignan yung paa niya.
Hmm.
Namamaga yan parang litson.
Mm.
Hindi na.
Natakot ako baka tumaas ang sugar niya.
Oo. Kung sino talaga mahirap doon ka pa nakahingi, nakahiram.
Yun nga ho, mm. Kaya sabi ko, yun naman talaga dapat, eh, yung alam mong talagang hirap.
Kaya magpe-pray ako Nay, sana mas marami pang mahirap para madaming mabubuting tao.
Dun ka lang makakatulong. Yun na nga ho, eh, yun na nga pinagtataka ko, eh.
Oo.
Kung bakit kung kailan mahirap yung tao, sila pa yung mayroong puso sa kapwa rin nila mahirap.
Oo.
Bakit yung mga may kaya hindi ba nila puwedeng i-ano yung sarili nila para
Kaya nga, mag-pray tayo sana lahat ng tao mahirap na lang para lahat ng tao mababait, mapagbigay.
sana. Oo, yung mga matataas ang tingin sa sarili lumagapak sa lupa kasi masyado ng ano, eh.
<chuckles> Oo, malalim ang usapan natin, pasensya na kayo 'no.
Hindi, okey lang yun.
Oo, napadaan lang talaga ako't kinumusta ko lang si Ate Liza at least salamat ako nakilala ko rin si Ate Maring, Ate Vicky.
Opo, opo. Opo. Sabi ko nga ba, eh, Sabi ko sa kanya dapat dito ka kako.
Ha?
Eh, kung ako may magagawa lang, sala din po ako sir talaga sa pera, eh, kung hindi lang talaga ako ano, gusto ko yung bumalik yung normal niyang ano, para makapagtrabaho
Ayun.
Oo.
siya.
Ano yan? Exercise tapos gamot, inom gamot. Tsaka mag-pray tayo, na?
Opo, opo.
So ano, Kuya Rab, yung regalo natin kay ate, yung pangako natin.
Ay oo, yung cellphone.
Ay.
Ayan. Di ba sabi ko sa'yo,
<laughs> Ay wow!
Ay.
Sana all.
babalik ako para bilhan kita ng cellphone?
Ang daya.
Para napapanood mo si Daddy Frankie?
Oo.
Oo. Para mag-share ka rin ng mga upload videos ni Daddy Frankie, ha?
Oo.
Brand new yan, di ko pa yan binuksan.
Wow, daya samantalang ako sira pindutan, palit tayo, palit tayo.
Ay, sira rep.
<laughs>
<laughs> Oo.
<laughs>
Thank you.
Oh, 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 oh.
Oo.
Yoko, pahinging candy.
Oo.
<chuckles>
Thank you.
Deserve mo 'yan.
Oo. Kaya sabi ko sa kanya, maraming nagmamahal sa'yo.
Mm.
No? Ipag-pray mo lang.
Thank you po, ah.
Mag-pray ka lang na sana yung anak mo makapagtapos siya ng pag-aaral para siya naman ang gagabay sa'yo later on.
Mm.
No?
Malay natin sir, one day may
Tama yung sinabi mo, ma'am. Gumawa lang tayo ng kabutihan.
Hmm.
Hindi man makapagbalik ng kabutihan yung taong ginawan mo, sa ibang tao may magbabalik sa'yo.
Okey lang. Iyon.
Dahil yun ay alam ni God kung ano yung mga ginagawa na.
Diyos lang alam bukod tanging nakakaalam ng way kung paano niya bibigay yung babalik yung ginawa mo sa kapwa mo, siya na yun.
No.
Hindi ako, hindi siya.
Sige po. Salamat po, ma'am.
Thank you po, ah.
Ha? Oo.
Thank you po,
Mhm.
<laughs> Oo.
thank you po, ah.
Ingat ka, ha?
Na, mami-miss mo si sir sa cellphone mo na makikita, 'di ka
Hmm.
Oo.
na pupuntahan niyan.
Oo, <laughs> ang daming tulungan sir kahapon.
Oo. No? Oo. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, yun lang po yung dahilan kung ba't bumalik si Daddy Frankie. Para to pa rin yung pangako natin dahil si nanay walang libangan. Kaya binigyan natin siya ng cellphone. Lalong-lalo na't mga solid followers natin sila. Kaya ikaw kabayan, napapanood mo ang videong ito, i-share mo po ito at mag-comment ka dyan kung kailangan mo ng cellphone. Baka sakali, ikaw naman mapuntahan namin. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga and God bless po. Thank you so much.
Yun.
Thank you po, Nay.
Bye.
Oh.
Opo sir, thank you, thank you. At nakagawi ka.
Salamat po. <laughs> Ingat ka parati, ha? Opo, okay. Bye-bye po.
Thank you po.